Ang San Diego ay isang bayan sa lalawigan ng Laguna na tila inukit sa kasaysayan ng Pilipinas, mapayapa sa panlabas, subalit puno ng mga lihim sa ilalim. Matatagpuan ito sa baybayin ng lawa at napapaligiran ng kalikasan. Matataas na puno, luntiang kapatagan, at dumadaloy na ilog. Bago pa man dumating ang mga Kastila, mayroon ng sibilisasyong umusbong dito. Ang mga alamat ng matatanda ay nagsasalaysay ng mga sinaunang tribong nakatira sa paligid ng lawa na kalaunan ay pinamunuan ng isang mahiwagang matandang lalaki. Ang matandang ito ay dumating mula sa Hilaga at tila may kakaibang karisma, matangkad, maputla at bihira kung magsalita. Subalit sa paglipas ng panahon, siya ay ginalang ng mga taga-baryo dahil sa kanyang kaalaman sa kalikasan at medisina. Siya ay naging tagapayo ng mga lokal at tagapamagitan sa mga alitan. Ngunit isang araw bigla na lamang siyang nawala. Ang kanyang bahay ay iniwang nakatiwangwang at wala ni isa mang nakakaalam kung saan siya nagpunta. May ilan na nagsasabing siya ay isa palang engkantadong nilalang. Ang San Diego ay patuloy na umunlad mula sa simpleng pamayanan patungong sentrong pangkalakalan at relihiyon. Ang mga simbahan ay itinayo, ang mga plaza ay nilikha, at ang mga bahay ng mga kilalang pamilya ay nagsimulang magsulputan. Isa sa mga naging pundasyon ng bayan ay ang pagdating ng mga paring Kastila na siyang nagbago ng mukha ng pamumuhay ng mga mamamayan. Sa pamamagitan ng simbahan, ang pamahalaan ay naging instrumento ng kapangyarihan. Makikita sa istruktura ng bayan ang mahigpit na impluwensya ng simbahan. Ang kumbento ay karugtong ng simbahan at malapit dito ang bahay ng alkalde. Sa paligid naman nito ay ang mga bahay ng mga prinsipalya, ang mga mayayamang Pilipino na nakikiayon sa sistemang Kastila upang mapanatili ang kanilang estado sa lipunan. Ito ang naging kalakaran ng bayan at sa tahimik nitong anyo ay unti-unting nabubuo ang mga kwento ng kapangyarihan, inggit at intriga. Sa kabila ng pag-unlad, ang hindi pantay na hatian ng kapangyarihan ay nagsimulang maghasik ng tensyon. Ang mga paring prayle ay may hawak sa kaluluwa ng mga mamamayan, samantalang ang mga opisyal ay sumusunod sa kanilang utos. Ang mga karaniwang tao ay natutong manahimik at sumunod, sapagkat alam nilang ang pagtutol ay may kaakibat na kaparusahan. Subalit sa mga mata ng ilang mamamayan, may itinatagong katiwalian sa likod ng mga dasal at misa. Ang pagkakaayos ng San Diego ay tila sining malapintang ipininta ng simbahan at ng kolonyal na pamahalaan. Ngunit kung titigan ng mas malalim, bawat stroke ng larawan ay nagpapakita ng pagkakaiba ng estado, ng kontrol sa kapangyarihan.
at ng tahimik na paghihirap ng mga naaapi. Dito nagsisimula ang kwento ng mga buhay na maririnig natin sa mga susunod na kabanata, mga kwentong hindi basta nababanaag sa mga pader ng simbahan o sa mga plaza ng bayan. Sa kanyang paglalakad sa kalye ng Maynila, napansin ni Ibarra ang tila pagbabago sa paligid, ang masikip na mga daan, ang mabilis na paggalaw ng mga tao, at ang mga matang palihim na sumusulyap sa kanya. Habang papalapit siya sa tahanan ni Kapitan Tiago, dama niya ang pag-iiba ng hangin, tila ba may pag-aalinlangan o hindi maipaliwanag na kaba sa kanyang dibdib. Ang mga alaala ng kanyang kabataan ay unti-unting bumabalik, ngunit kasabay nito ang pakiramdam ng pagiging banyaga sa sariling bayan. Ang kanyang pagbabalik ay hindi tulad ng inaasahan niyang masayang pagtanggap, kundi tila isang tahimik na pagsusuri mula sa lipunan. Sa pagpasok sa tahanan ni Kapitan Tiago, sinalubong siya ng mga mata ng panauhin, ilang puno ng pag-usisa, ang ilan ay malamig at ang iba na may tila mapagmatyag. Naroon si Padre Damaso na halatang umiiwas ng tingin at hindi man lamang siya binati. Sa kabila nito, pinilit ni Ibarra na maging magiliw at magpakumbaba. Ipinakilala siya ni Kapitan Tiago sa mga panauhin, kabilang ang mga kilalang personalidad sa simbahan at pamahalaan. Ngunit habang tinatanggap niya ang mga ngiti at kamayan, dama niya ang tila pagsukat sa kanyang bawat kilos. Parang may isang hindi nakikitang pader sa pagitan niya at ng mga panauhin. Sa di kalayuan ay napansin niyang nag-uusap si Padre Damaso at isang Kastilang opisyal, palihim at may halong seryosong ekspresyon. Bagamat hindi niya naririnig ang kanilang usapan, malinaw sa mga galaw ng kanilang katawan at bigat ng kanilang titig ang tila hindi magandang pagtingin sa kanya. Hindi niya maiwasang maalala ang sulat ng kanyang ama na nagbababala ukol sa mga taong may dalawang mukha sa lipunan. Ang babalang iyon na dati ay tila malabo ay ngayon nagkakaroon ng kahulugan. Sa katahimikan ng gabi, nagiging malinaw ang tensyon sa pagitan ng kanyang pagkatao at ng lipunang kanyang kinabibilangan. Maya-maya pa'y dumating si Maria Clara, tila isang liwanag sa gitna ng kalabuan. Sa kanyang anyo ay nanumbalik ang alaala ng pag-ibig at pagkabata. Ngunit bago pa man siya malapitan ni Ibarra, inakay na ito ng kanyang mga kaibigan palayo. Napatigil si Ibarra at ngumiti na lamang habang tinatanaw ang dalaga. Sa sandaling iyon, naunawaan niya na ang pagbabalik sa bayan ay higit pa sa pagnanais. Makasama ang mga mahal sa buhay, ito'y isang hamon ng katotohanan, pagkilala sa sarili, at paghaharap sa mga balakid ng isang lipunang may mga lihim na ayaw ipakita. Habang patuloy ang kasayahan sa bahay ni Kapitan Tiago, si Ibarra ay tahimik na nagmamasid. Hindi niya maiwasang mapansin ang kalayuan ng damdamin ng mga tao sa paligid. Ang mga ngiti ng mga panauhin ay tila may tinatagong interes. Ang mga usapan ay puno ng politika at pansariling kapakinabangan, at ang mga titig ay may halong pagsisiyasat.
Sa gitna ng karangyaan, naroon ang pakiramdam ng pagiging banyaga. Si Ibarra sa kanyang puso ay nagnanais lamang ng tunay na pagbabago para sa bayan. Ngunit sa paligid niya ay mga taong sanay sa sistemang magulo, mga taong may kapangyarihang ayaw mawala sa kanila. Muli niyang sinariwa ang alaala ng kanyang ama, ang kanyang pagkamatay at ang sakit ng hindi pagiging naroron upang masaksihan ang mga huling sandali nito. Hanggang ngayon, hindi malinaw sa kanya kung ano ang tunay na nangyari. Hindi pa siya nagkakaroon ng pagkakataon upang alamin ito, ngunit ramdam niya na may mga taong may kinalaman sa pagkamatay ng kanyang ama, at isa na marahil dito ay si Padre Damaso. Lalong tumitibay ang kanyang hinala sa mga tingin ng pari at sa malamig na pakikitungo nito sa kanya. Ngunit pinipigil niya ang kanyang damdamin sapagkat nauunawaan niyang kailangan muna niyang makisama, pag-aralan ang kalaban bago kumilos. Habang unti-unting nilulunod ng musika at halakhakan ang gabi, pinilit ni Ibarra na ipakita ang kanyang kabaitan at kagandahang asal. Nakipagkamayan siya sa mga opisyal, nakipagbiruan sa mga pari, at umupo sa mga talakayan tungkol sa simbahan at pamahalaan. Ngunit sa kanyang isipan ay umiikot ang mga tanong, nasaan na ang tunay na dangal? Paano niya magagampanan ang pangakong iniwan ng kanyang ama kung ang mismong lipunan ay puno ng balakid? Ang mga sagot ay tila nawawala sa alon ng mga tawa at tagay ng alak. Ngunit sa kaibuturan ng kanyang damdamin, unti-unti nang nabubuo ang plano. Hindi siya babalik upang magpakasaya lang, kundi upang tumindig para sa isang adhikaing matagal nang inaasam. Sa pagtatapos ng gabi, lumabas si Ibarra upang magpahangin. Tila mas malamig ang gabi kaysa dati, at ang katahimikan sa labas ay kabaligtaran ng kaguluhan sa loob. Sa ilalim ng liwanag ng lampara, tinanaw niya ang malawak na kalangitan. Sa kanyang paningin, ito'y tila salamin ng kanyang mga pangarap, malawak, tahimik, ngunit puno ng misteryo. Sa kanyang puso, naroon pa rin ang pag-asa. Alam niyang mahaba ang kanyang lalakbayin, ngunit buo ang kanyang loob. Ang laban sa Senare hindi lang para sa sarili, kundi para sa bayan at sa alaala ng isang amang minahal niya ng lubos. Hawak pa rin niya ang liham ng kanyang ama, ang huling alaala ng kanyang pag-ibig at pangarap para sa bayan. Sa liham na iyon, muling nabuhay sa kanyang diwa ang adhikaing pagtayuan ng paaralan sa San Diego, isang paaralang magsisilbing liwanag para sa mga kabataang Pilipino na nais makaalpas sa dilim ng kamangmangan. Ngunit alam niyang hindi magiging madali ang lahat. Nariyan ang simbahan, nariyan ang pamahalaan, nariyan ang mga makapangyarihang ayaw sa pagbabago. Ngunit ang lahat ng iyon ay hindi sapat upang pigilan ang isang pusong may paninindigan. Napangiti si Ibarra sa gitna ng kanyang pag-iisa, sapagkat kahit maraming balakid, alam niyang hindi siya nag-iisa.
May mga taong katulad niya na tahimik ngunit may malasakit, may mga pusong naghihintay ng pag-asa. At kung siya man ang magiging simula ng lahat ng ito, handa siyang tanggapin ang tungkulin. Kinabukasan, ang unang hakbang ay sisimulan. Hindi man tiyak ang mga susunod, buo ang loob niyang harapin ang bawat araw na may tapang at pananalig. Ang gabi ay natapos na, ngunit ang tunay na laban ay magsisimula pa lamang. Sa kanyang puso ay iisa ang adikain, ang ipagpatuloy ang pamana ng kanyang ama at sa pamamagitan ng edukasyon, baguhin ang kinabukasan ng kanyang bayan.